Tanglawan Festival! Tanglawan Festival! Tanglawan Festival! Tanglawan Festival!
Ilang araw na lang ay dadayuhin ng muli ang lungsod ng San Jose del Monte dahil malapit na ang Tanglawan Festival. Ang tanong, ano-ano kaya ang mga inihandang pasabog para sa taong ito? Kahit saan ka man lumingon ngayon, kaliwa't kanan at damang-dama na ang nalalapit na pagbubukas ng Tanglawan Festival twenty twenty-four. Taon-taon ay ipinagdiriwang ang selebrasyong ito sa lungsod ng San Jose del Monte upang maipakita at maipagmalaki ang ating mayamang sining, kultura at tradisyon. Marso pa lang ay naghahanda na ang Council on Culture, Arts and Tourism sa pangunguna ni Council Chairperson, Congresswoman Florida P. Robes at ang City Tourism Office ng mga aabangang kaganapan para sa taunang selebrasyon ng lungsod na mag-uumpisa sa September six hanggang ten sabay sa Cityhood Celebration. Kaya naman, sunod-sunod na ang mga isinasagawang pagsasanay ng mga lalahok sa Arya-Aryaan Street Dance Competition at Grand Showdown. Ang mga magtatanghal para sa Gawad Tanglaw, parangal sa mga natatanging San Joseño, tuloy-tuloy na rin ang pag-iensayo. Kabi-kabilang pagpupulong naman ang isinagawa ng City Tourism Office kasama ang District Office at ang iba't ibang opisina ng pamahalaang lungsod upang masiguro na maihahanda ang lahat sa taunang selebrasyon. Tuloy-tuloy na rin ang pag-iinspeksyon ng mga kawani sa iba't ibang pagdadausan ng masasayang kaganapan at paghahanda ng mga kalahok para sa Lakbike, Tinig ng Tanglawan, Tour Guiding Competition at marami pang iba. Mas kaabang-abang pa ang mga kaganapan ngayong ikasyam na taon na pagdiriwang ng selebrasyon dahil sa mga inihandang pasabog ng magkatuwang sa serbisyo, Congresswoman Florida P. Robes at Mayor Arthur B. Robes. Kaya naman huwag mong palalampasin ang pagkakataon San Joseño. Makisaya sa mas makulay, mas pinatingkad na selebrasyon ng Tanglawan Festival. Para sa Balitang San Joseño, ako si Mira Boñon-Laxamana, Public Information Office.